Uh, sana sa lahat ng mga provincial, uh, sa, sa, sa lahat ng mga probinsya at uh, sa mga local government, sana ganito din yung maisip nila. Magandang araw sa inyo lahat mga idol. Welcome muli sa aking channel. So siya nga pala, pasensya na talaga kayo dahil uh, matagal-tagal tayo na hindi nakapag-upload ng ating bagong video ngayon dahil uh, talagang sobrang busy lang tala talaga tayo nitong mga uh, nakaraang araw mga idol. Busy tayo sa ating work at uh, pagka Sabado Linggo naman during weekends ay talagang busy pa rin ako dahil uh, mayro mayroon tayong kasalukuyan na nire-renovate na part ng aking uh, tahanan, na aming tahanan. So talagang yan, uh, puro tayo trabaho nito mga nakaraang araw at hindi na hindi na tayo nakakuha pa ng pagkakataon para uh, makapag-vlog mga idol. So siya nga pala mga idol, ngayong araw ay nandito kami sa Lipa City, Batangas mga idol at uh, sinamahan lang natin yung aking kasamahan sa trabaho na mayroong uh, inasikaso dito na part pa rin ng aming trabaho mga idol. At uh, yun nga, uh, habang nandun siya, nilalakad niya yung uh, sadya namin dito, ay uh, minabuti ko naman na uh, i-vlog ito mga idol, i-video ko itong aking napansin, aking uh, nakita dito sa lugar na to, dito to sa may Lipa. Hindi ko lang alam kung anong exact na address dito, anong uh, nasakop na barangay ito mga idol, dito to sa uh, Lipa uh, City mga idol, Batangas. So nakikita ko dito ang uh, kanilang uh, mga go government offices nila dito mga idol ay magkatabi-tabi yung kanilang uh, mga building. So kung halimbawa mayroon kang lalakarin na mga dokumento, uh, halimbawa uh, L T O or uh, B I R, uh, sa DepEd, uh, sa TISDA, uh, sa Libor, ayan, sa L T O, ay uh, magkatabi-tabi mga idol. So ito, uh, uh, ipapapakita ko sa inyo mga idol, uh, mula dito sa ating pinaradahan, dito sa sasakyan, kung saan tayo nakatambay ngayon. Ipakita ko sa inyo kung uh, paano yung uh, kanilang uh, mga building uh, itinayo, uh, dikit-dikit, magkatabi-tabi mga idol, na puro mga government uh, offices or uh, department ng uh, kanilang uh, uh, local government dito mga idol. Okay, so ayan, uh, baliktarin lang natin itong ating uh, uh, kamera para may pakita ko sa inyo ngayon.
So ayan mga idol, yan yung uh, kulay puti na building na yan na mayroon siyang blue sa itaas. Yan, uh, i-zoom natin konti mga idol ha, zoom natin. Yan. So Bureau of uh, ano tawag nito? B I R yan mga idol, Revenue District Office, Lipa City. So yan, uh, B I R. Tapos yung katabi naman niya mga idol, ayan yung katabi niya. So yung katabi niyang building na yun mga idol ay uh, DepEd daw yan, sabi nung uh, tinanungan natin. Yan, isumay natin konti yan. So yung katabi, ito yung uh, dito sa kanan ay B I R, no, B I R. Tapos yung uh, katabi naman na building ay DepEd daw yan. Tapos yung sumunod na building na parang uh, pula ba yan or uh, maroon ay uh, bumbero daw yan. Uh, ano tawag nito? Bureau of Fire Protection, no? Uh, Bureau of Fire Protection. Tapos yung uh, kasunod na building na puti ay TISDA naman. Ayan. So, yan, isumin natin konti mga idol para yan, oh, nabasa niyo yan. So, TISDA naman yung kasunod. Okay, so yung kasunod ng TISDA, katabi ng TISDA ay uh, Department of Labor and Employment naman. Ayan, so labor naman yan mga idol. Tapos yung kasunod ng uh, Department of Labor ay uh, L T O naman mga idol. Ayan, so ang galing. Tapos uh, nandito na rin yung uh, yung uh, parang uh, iti-test drive ka, siyempre yung L T O. So dyan, dyan sa uh, area na yan, uh, dyan nila tinitest drive yung uh, gustong kumuha ng license ng uh, L T O. So yan mga idol. So tapos doon na part yata ay parang sa L T F R B kung hindi tayo nagkakamali. Ah, hindi lang natin na uh, yan sa likod nun, ah, yan yung para may mataas na antina na yan. Okay, so ah, yan yung napansin natin dito mga idol. Ayan, no? Ah, medyo ano natin, eh, layo natin konti yung camera. So yan. Ah, yan yung uh, napansin natin na maganda maganda yung pagka-arrange na naisip nila ng uh, local government dito na pagtabi-tabihin yung mga uh, mga opisina ng gobyerno para, para halimbawa kung mayroon kang lalakarin dito ay uh, hindi ka na pupunta sa malayo, yung kumbaga maghahanap ka kung saan saan. Uh, dito basta uh, yan, kung may lalakarin ka na uh, sa tax or sa B I R dyan, at uh, yun naman ay sa DepEd, Yan naman ay sa Bureau of Fire. Ah, siyempre, yung mga tinatayo natin na malalaking bahay o building, hingi ka ng uh, permit or uh, yun, permit sa Bureau of Fire Protection, di ba? Sa bumbero. So, andyan na. Tapos, uh, andyan din yung T E S D A at uh, Department of Labor. So, tapos L T O. So, ayan. Okay, yun mga idol. Tapos, uh, ah, dito sa ano mga idol, ayan, uh, bababa lang tayo dito. So, yan, makikita nyo napakalawak yung uh, kanilang parking. Napakalawak yung kanilang parking mga idol yan. So ito, parking to. Yan. So malawak yun, hanggang doon yan mga idol yan. Parking yan. So walang problema dito sa parking. Ayan. Tapos uh, mayroon din sila kung uh, gagamit ka ng C R, ay mayroon silang C R dyan, malinis, may nag-aalaga, ayan oh. Yan. Yan yung C R nila, yan, uh, sinumin natin. So dyan yung C R, kung gusto nga, gusto ka na gumamit ng C R, ay nandyan malinis, mayroon nag-aalaga, may nag, uh, uh, talaga nagmiminti na dyan mga idol. So ayan. So yan yung kagandahan. Okay. So yan mga idol, ah, ito lumabas tayo sa sasakyan at uh, yun nga yung napansin natin na uh, maganda dito yan naisip ng uh, kanilang uh, uh, mga opisyal ng kanilang local government dito dito sa Batangas dahil uh, pinagtabi-tabi nila yung mga departamento na uh, madalas na pinupuntahan ng ating mga uh, kababayan na uh, halimbawa may nangangailangan, halimbawa magbayad ka ng tax o may kailangan ka sa B I R or uh, sa, sa D P E D, sa Bureau of Fire, or sa Department of Labor, sa T E S D A, or sa L T O. So nandito na lahat mga idol. Ayan. So uh, mainit. Uh, balik tayo dito sa loob ng sasakyan. Medyo mainit mga idol. Yep. Okay. So <laughs> ayan. Ah, uh, medyo mainit lang. Uh, okay lang yan. Uh, mas maganda yung medyo maaraw mainit kaysa yung umuulan. Alright, so yan yung napansin nga natin, ulitin ko, na maganda na naisip ng kanilang uh, uh, mga opisyal dito, kanilang uh, provincial governor siguro, mga congressman. Siyempre nagtulong-tulong na sila yung kanilang mga mayor at mga yan, yung mga konsihales, mga sangguniang uh, anong tawag niyan? Uh, pang Basta yun mga idol, <laughs> mga board member ng uh, provincial, yan, yun. So, so sila na yun, sa, sa makatuwid silang lahat ay uh, nagkatulong, na, na, kumbaga, nakapagdesisyon, nagtutulungan sila na uh, gawin na lang nila sa isang lugar, doon nila itatayo uh, yung uh, ganitong mga departamento ng uh, local government o uh, o yung mga sangay na opisina ng uh, national government. Diba? So napakaganda, napakaganda. So uh, sana yung uh, uh, anong tawag nito? Uh, sana sa lahat ng mga provincial, uh, sa, sa, sa lahat ng mga probinsya at uh, sa mga local government, sana ganito din yung maisip nila, no, para uh, yung mga kanilang mga constituents, yung uh, tama ba ako? Yung uh, kanilang mga uh, nasasaku- nasasakupan na mga kababayan natin ay hindi na ganong mapagod kung anong lalakarin. Halimbawa, pupunta ka dito sa B I R, tapos uh, doon naman sa kabilang bayan yung uh, uh, ang tawag nito, Department of Labor, o doon man sa ibang. So ito ay isang lugar lang ang pupuntahan mo, halos nandito na lahat, di ba? Uh, may L T O, may Department of Labor, may TESDA, may Bureau of Fire uh, Protection, may DepEd, at may B I R, at mayroon yata L T F R B. So yan mga idol. <laughs> So ayan, uh, minabuti natin na i-vlog to uh, para siguro uh, at kung may, may makapanood dyan, makapag-suggest doon sa kanilang mga opisyalis, nagayahin din tong ganitong uh, sa ganitong uh, uh, naisip ng uh, Batangas na pagtabi-tabihin sa isang uh, lugar lang. So dito to sa Lipa City mga idol, di ba? So hindi ka mapagod kung halimbawa may lalakarin ka tapos magkatabi-tabi lang, so hindi ka mapagod, no? At magkatabi-tabi, tapos yung wala kang ano, wala kang problema sa parking kasi malawak yung parking kung may dala ka na sasakyan. Alright, so ayan. <laughs> uh, sana nakakatulong tong konti natin uh, na vlog na to at uh, makapulot ng uh, kaalaman yung ating mga opisyal sa ating gobyerno dahil sila man nagdedesisyon na magtayo ng mga ganito na klase ng mga offices ng ating uh, gobyerno. Alright, so ayan. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood. At uh, siya nga pala, uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, sa aking munting channel, uh, mag-iusap tayo uli na sana i-subscribe niyo, paki-support naman yung ating channel, at uh, paki-follow din sa aking uh, Facebook page, ayan, uh, Kuya Rosby T V. At uh, siyempre paki-share, huwag niyong kalimutan na uh, paki-share ng ating video para marami makapanood mga idol. At uh, paki-like na rin. Uh, huwag niyong kalimutan na mag-like. Kung panoorin man niyo itong uh, ating mga video mga idol, uh, sana i-like na rin din ninyo, no?
<laughs> Uh, yun yung pag-usap natin. Malaking bagay kasi yan mga idol sa aming mga vlogger, yung uh, nilalike niyo na aming video at uh, lalong-lalo na kung i-share niyo, i-share, eh, i-share ninyo para maras maraming uh, makapanood at makakaalam. Alright, so ayan, uh, ulitin natin sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na rin, paki-like at paki-share at pakipindot na rin ang ating notification bell para maging updated kayo sa mga susunod at bago nating video mga idol. Okay, so hanggang dito na lang. Huwag natin kalimutan na magdasal at magpasalamat palagi sa ating uh, may kapal, sa ating Panginoong nasa langit. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.
We rise like.